Gusto ko na tignan yung maigi itong dokumento na to. Ito na nga kayang mga larawan na to ang kasagutan sa matagal na nating katanungan sa mga haka-haka at mga espekulasyon sa pagkatao ni Alice Guo. Ang sabi, Risa Hontiveros bears N B I document showing another Alice Leal Guo. Totoo nga kaya na isang totoong tao si Alice Guo pero hindi siya ang mayor ng Bamban, Tarlac? Alam niyo ako, gulong-gulo na ako. Kayo ba? Gulong-gulo na rin kayo. May mga nagsasabi no na sa sobrang dami ng plot twist nitong kwento na to, eh pwede, para ka nang nanonood ng Netflix true crime documentary. Ganun siya kalawak, sa sobrang dami nangyayari. Pero pupunta tayo sa katanungan ngayon. Sino ang babaeng ito na nasa larawan? At ano ang relasyon niya sa Alice Guo na kakilala natin o si Guo Hua Ping?
Nakuha din po natin na may Alice Leal Guo na nasa database ng N B I. Ito po ang Alice Guo na yon. Friends, I want you all to take a good hard look at this document. Same ang birthday sa birth certificate ni Alice Leal Guo na tumakbong mayor, July twelve, nineteen eighty-six. Pareho ang spelling ng pangalan, pero ibang-iba ang mukha. Napakadami ko pong katanungan. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July twelve, nineteen eighty-six sa Tarlac?
Bago po natin pagpatuloy ang video na to, meron tayong one thousand GCash giveaway. Pinopost po namin ang winner every first upload of the month. Kaya mag-like, subscribe at notification bell na kayo at palaging sagutin ang question of the day na nilalagay natin sa dulo ng video. Promote ko lang din po ang aking Instagram. Nandiyan po yung aking Instagram at ang aking F B page. Nagla-live po ako dyan. Birthday ko po bukas. Anyways, balik tayo sa content natin. Sobra, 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 sobrang nakakabaliw na Itong kwento ni quote-unquote Alice Guo. When we first covered her story, sa totoo lang, kung nakita nyo, no, inumpisahan natin ng parang mga memes lang. Kasi tunog conspiracy theorist lang siya na sobrang far off. Naiintindihan nyo ako na parang, ang sabi, espiya, ganyan. Eh, ako, initially, binabrush off ko lang siya kasi hala, baka naman hindi totoo. Baka naman ganyan, ganito. Pero the more we learn about this story, nalalaman natin na yung mga pang-conspiracy theory na mga kwento ni Alice Guo, eh nagiging totoo. At hindi lang basta totoo. Ang dami pa na mga nakakalkal na mas malala doon sa initial na teorya. Espiya ba siya? Tinanong na yan. Meron siyang fake teleserye background. Hindi siya totoong Pilipino. Inimplant lang. Lahat pampelikula. At lahat nagkakaroon ng pue- pruweba para masabing, ay, hala, totoo nga. So when this happened, no, last night when I read the news is when I actually lost it. Napa, napaganon na ako. Ano nangyayari? Biruin mo na yung Alice Guo pala ay hindi lang basta fake identity but this time sinasabi na stolen identity naman daw. Alam mo, pag titingin ka sa comment, yung mga tao napapa-what the fuck na lang din. Na gaya ng sabi ko kanina, pati sila iniisip na, hala, Netflix true crime documentary. Anyway, puntahan na natin yung video natin ngayong araw. Last night, it was almost confirmed that all these might actually be real. Merong video si Senator Risa Hontiveros. Tinuloy niya yung pag-question sa pagkatao nitong quote-unquote Alice Guo. Meron siyang isang dokumento na pinakita kung saan pinapakita ang isang babae na hindi natin kilala pa ha, na nagngangalan na Alice Leal Guo. This is the part where things start to get interesting. Pansin nila, oy, Alice Guo, pangalan, July twelve, nineteen eighty-six birthday. Kaparehas na kaparehas nitong si Alice Guo ng Bamban Tarlac. At parehas na parehas yung spelling ng pangalan nilang dalawa. Sa next part, magko-conspiracy theorist tayo ha. Conspiracy theorist because these theories actually end up being true anyway, so we will discuss them. Disclaimer that since these are just theories, hindi natin sila i-acknowledge as actual facts. But at this point, parang lahat nagkakatotoo na naman. So, Let's discuss them anyways. Kumbaga, parang, ay, bistado na, kinukumpirma na lang. Ano, ano yung sinasabi nila na nakalubog na, nakalibing na yung isang paa. Parang gano'n na yung nangyayari kay Alice Guo. Dahil isa yung birthday at pangalan nila, at parehas silang pinanganak daw sa Bambar- Bamban Tarlac, ang tanong ngayon ng mga tao, nasan tong babae na to? Ninakaw ba ang pagkatao niya ni Guo Hua Ping? Nag-usap ba sila? May mga nakita pa ako sinasabi, baka pinapatay niya yan tas kinuha niya yung pagkatao. Ano ngayon yung nangyayari? Yan hopefully ang masagot sa mga susunod na araw. To add to this theory ha, nagtanong si Senator Risa Hontiveros. Ito, sabi niya, is it a coincidence that this N B I clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity? Everything is slowly starting to make sense. Although, inuulit ko, let's not take this as absolute fact sa ngayon. Pag natapos ito at napatunayan na lahat, i-cover natin ang buong kwento na to. Pagpatuloy natin. Sabi ni Senator Sherwin Gatchalian, may record sa Board of Investments ang Guo family ng Special Investors Resident Visa. Importante to. Pinapakita nito na pumasok si Guo Hua Ping noong January twelve, two thousand three sa Pilipinas, which is thirteen years old pa lang siya noon at the time. Ito ulit yung tanong ni Senator Risa Hontiveros. Bakit kailangan ni Guo Hua Ping nakawin ang pagkatao ni Miss Leal Guo kung meron na siyang validly issued investor's visa na papahintulutan siyang mamalagi dito? May kinalaman kaya to sa pagtakbo niya bilang mayor ng Tarlac? Alam mo ha, syempre, ang daming tanong. Isip tayo, ano kaya sagot nito? Pakinggan pa rin natin, di ba? Kahit gigil na gigil na tayo sa kanya, pakinggan natin. Pero, etong si Alice Guo, wala sa hearing. Ang sabi ng lawyer niya, sick and stressed na daw siya. Ito yung mga bagay na nakakatakot sa discussion natin ngayong araw. Una, nako, baka tumakas si Alice Guo. Eh, hindi malabo yung ganyang mga bagay. Pero pangalawa, ang concern ko dito is yung kapakanan ng mga involved dito, especially sila Risa Hontiveros. Kung mapapatunayan na isang malaking network ng mga sindikato talaga to, makakapangyarihan yan. And uh, nga mamaya didiscuss ko sa inyo, may mga local at national politicians daw na involved. Daw ha, isang malaking daw. Uh, hindi malabong patahimikin ng mga kume-question kay Alice Guo para hindi na makalkal pa. I know that's a little subjective, but it makes a valid point. Let's refer to this quote from Risa Hontiveros. Kalkalin natin yan. Ang sabi niya, meron daw ibinahagi ang intelligence information noong executive session sa kanila a few weeks ago. Itong impormasyon na to nagsasabi na this hearing committee is in the process of uncovering a deep and deadly web of bad actors involving international criminal syndicates, local and national politicians, makinig kayo, and perhaps malevolent elements of a foreign state. Palaki ng palaki yung mga binabanggit niya. Napakalaki ng possibility. So, for now, wag muna nating i-overthink and jump into conclusions. I just hope na whoever or whatever those are, mapatunayan at mabigyan ng konkretong proof. Yun ang hinihintay nating lahat. And that kung sino man, no, yung mga kababayan, <laughs> pangatlong beses ko nang uulitin, na kung sino man yung mga kababayan nating involved dito, sana maparusahan. Mas matindi yung galit ko sa kanila kaysa kay Alice Guo. Traidor? Parang ganon. So sure ako na hindi dito matatapos yung kwento ni Alice Guo. Given the exposés by Senator Risa, di malabo na siguro tatagal pa to ng linggo, buwan, at kung mas marami pang kaso yung mabubuksan from this taon, hindi ko alam. Kumbaga, nasa outer layer pa lang tayo ng kwento at yung mas mahirap alamin at mas malalaking pangalan nasa loob, nasa core. So, ang layo pa. Ito ngayon yung question of the day natin. Gusto kong pag-isipin kayong lahat. Mag-like, subscribe at notification bell kayo ha, para sa one thousand GCash giveaway natin. Titigan nyo ulit itong mga larawan ni Alice Guo at ni Alice Guo sa dokumentong ito. Ang tanong ko sa inyo ngayon, ano sa tingin mo ang nangyari at bakit pareho sila ng identity ang dalawang Alice Guo na to? I-comment mo sa ilalim. At punta po kayo sa aking Facebook page pagkatapos po nito. Nagre-raise po tayo ng funds para mas mapaganda pa natin ang ating mga content. Maraming maraming salamat po. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.